Alam mo ba na isa sa pinakamahalagang aral sa forty-eight Laws of Power ay ito? Magpahayag ng pagbabago pero unti-unti. Sa buhay, trabaho o relasyon, laging may mga pagkakataon na gusto nating magdala ng pagbabago. Pero ang malaking tanong, paano kung hindi handa ang tao sa paligid natin? Ang totoo, karamihan sa tao ay takot sa pagbabago. Bakit? Kasi komportable na sila sa nakasanayan, kahit minsan hindi naman ito epektibo. Kapag biglaan mong binago ang lahat, nagre-react ang tao ng may pagtutol, galit o minsan ay paglayo. Isipin mo ito, kung gusto mong turuan ang isang tao na maging mas maaga sa trabaho, hindi mo siya agad pipilitin na gumising ng dalawang oras ng mas maaga. Mas epektibo kung dahan-dahan, unti-unting i-adjust ang oras hanggang sa maging natural na sa kanya ang bagong sistema. Ganoon din sa mas malalaking bagay. Halimbawa, sa isang kumpanya, kung may bagong proseso o sistema, huwag agad alisin ang luma. Ipakilala muna ng paisa-isa hanggang masanay ang lahat. Kapag unti-unti, hindi nila mararamdaman ang biglaang bigat at mas madali silang susunod. Ang sikreto rito ay timing at pacing. Kapag dahan-dahan mong ipinapasok ang pagbabago, hindi ito nakakatakot. Unti-unti, nagiging bahagi na ito ng kanilang normal. At kapag dumating ang panahon na gusto mong ipatupad ang mas malalaking pagbabago, handa na silang sumabay. Kaya tandaan, kung gusto mong magtagumpay sa pagbabago, sa sarili man, sa iba o sa paligid mo, huwag padalos-dalos, huwag biglaan. Dahan-dahan, pero sigurado. Dahil ang tunay na pagbabago ay iyong tumatagal. Kung nagustuhan mo ang topic ngayong araw, i-like at i-share ang video ito para mas marami pang matuto sa buhay. Until next time, be blessed.